Isang makabuluhang hakbang na naman ang ginawa ng ating bansa para sa seguridad at depensa ng himpapawid. Sa videong ito ay alamin natin kung ano ang mga upgrades na posible nating asahan sa bagong labing dalawang units na F A fifty P H na binili ng Philippine Air Force sa South Korea. Ngunit bago ang lahat ay kung bago ka pa lang sa ating channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan at modernong kagamitan na ating pag-uusapan. Ngayong taon lang, pumirma ang Pilipinas ng isang bagong kontrata kasama ang Korea Aerospace Industries para sa pagbili ng labing dalawang upgraded F A fifty Block seventy fighter jets. Ang halaga, halos seven hundred million dollars o higit forty-one billion pesos. Ito na ang ikalawang pagkakataon na bibili ang Pilipinas ng F A fifty mula sa South Korea. Noong twenty fourteen, una na tayong kumuha ng labing dalawang jets. Sa ngayon ay labing isa na lang ang operational matapos ang malungkot na insidenteng crash noong Marso kung saan nasawi ang dalawang piloto sa isang training mission sa Mindanao. Pero ang tanong, ano ang kaibahan nitong bagong variant ng F A fifty Block seventy? Una sa lahat, ito ay mas advanced. Mayroon na itong Active Electronically Scanned Array o A E S A radar, isang teknolohiya na kayang mag-scan ng mas malawak, mas mabilis at mas accurate kaysa sa lumang radar system. Sa panahon ngayon, information and detection ang susi sa labanan, kaya malaking upgrade ito. Pangalawa, may aerial refueling capability na ito. Ibig sabihin, hindi na kailangang bumalik agad sa base para mag-refuel. Pwede nang magpalipad ng mas matagal sa ere, mainam para sa long-range patrol at mga mission sa malalayong lugar tulad sa West Philippine Sea. Pangatlo, kakayanin na nitong gumamit ng mas advanced na air-to-air at air-to-ground weapons. Kasama na rito ang mas high-tech na missiles at precision-guided bombs, bagay na dati ay limitado lamang sa mas malalaking multi-role fighters. At may isa pang upgrade, single-seat variant ang ilang units ng F A fifty P H. Sa halip na dalawang piloto, isang combat pilot lang ang sasakay. Ideal ito sa high-intensity mission kung saan ang focus ay speed at agility. Ayon sa mga defense analysts, malaking tulong ito para sa Philippine Air Force. Madodoble ang F A fifty fleet, maiibsan ang pressure sa ating mga lumang aircraft, at higit sa lahat, masusuportahan ang tuloy-tuloy na modernisasyon sa ilalim ng tinatawag nilang flight plan, isang long-term plan na layuning palakasin ang ating kakayahan sa surface attack at territorial defense. Ngunit, totoo ring may limitasyon pa rin ang F A fifty.
Hindi ito kasing versatile ng mga multi-role fighters gaya ng F sixteen o Gripen. Subalit, sa kasalukuyang kakayahan at budget ng Pilipinas, ang F A fifty Block seventy ay isang praktikal, modernong solusyon na kayang gampanan ang mga pangangailangan sa air defense, air patrol at quick response missions. Ang mga jets ay inaasahang i-deliver sa pagitan ng taong twenty twenty-six at twenty thirty, kaya't habang pinaplano pa natin ang mas advanced na platform, ito na ang magiging backbone ng ating air combat force. Masasabi natin na ito ay patunay na unti-unting umaabante at humahakbang ang ating bansa para palakasin ang ating sariling kakayahan sa pagtatanggol, lalo na sa harap ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Sa iyong palagay, sulit ba ang pagbili ng Pilipinas ng mga upgraded na F A fifty sa South Korea? I-comment lamang ang iyong sagot sa comment section. At dito na po magtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood at mag-ingat po kayo.